Pag nandito ka sa abroad, gaganda ka, puputi ka. <laughs> May sahod ka pa. <laughs> Pag sa Pilipinas, papangit ka pa, kukulubot pa mukha mo, wala ka pang pera. <laughs> Ano ang pipiliin mo? Mag-stay dito sa ibang bansa or uuwi ka para sa pamilya? Ayan. Sa akin naman, syempre matagal na ako dito sa abroad. And napaaral ko na rin yung aking mga anak. So, pipiliin ko uuwi ng Pilipinas para makasama ang pamilya ko. Kasi ang pera, oo, kailangan din natin yan. Pero mas kailangan natin makasama ang pamilya natin, guys, habang bata-bata pa tayo. Mahirap na guys kung uuwi tayo, ugod-ugod na tayo. Kumbaga hindi ka na mag-i-enjoy kasama ang pamilya mo. So sa mga kababayan ko dyan, huwag tayong abutin ng mga 60 dito sa ibang bansa, guys. Importante na paaral na natin yung mga anak natin. Nagawa na natin yung obligasyon natin. Nasa kanila na yon kung hindi sila magsusumikap. Mahirap guys na iasa nila sa atin ang mga kailangan nila hanggang pagtanda na nila. Nagkaroon na ng pamilya, sa'yo pa rin lahat ang gastos para sa mga pamilya niya. Nung siyempre nag-asawa na, so dapat less na yung tulong mong financial sa kanila. So guys, maging ano rin tayo mga magulang. Isipin din natin yung mga sarili natin dahil siyempre tatanda tayo. Kailangan din natin mag-ipon para sa sarili natin. Hindi lahat ibubuhos mo sa kanila. Dahil siyempre may pamilya na yung anak mo, so kailangan less na yon. Kung ano yung maibibigay mo, yun na yun. Huwag nang magdagdag ng kung ano-ano pa guys, kasi tayo rin ang mahihirapan balang araw guys. So isipin din natin yung mga sarili natin. O mahal natin yung mga anak natin, binibigay natin lahat ang kailangan nila. Pero pag once na nag-asawa na yan, napag-aral mo na yan, hayaan mong dumiskarte rin sila sa buhay nila. Huwag lahat sa'yo. Dahil ikaw ang magiging kawawa balang araw guys. So pag nagkaroon na ng asawa yung anak mo, hayaan mong magsumikap sila para sa pamilya rin nila. Kumbaga ano ka na doon, natapos mo na yung obligasyon mo sa kanya na pinag-aral, ganon. Huwag sa mga anak din dyan, huwag abuso sa magulang.
Dahil kayo mga bata pa kayo, dumiskarte kayo sa sarili ninyo. Huwag lahat iasa sa magulang dahil kawawa ang magulang nyo dito sa ibang bansa. Dahil mahirap po ang mangamuhan guys. Lalong-lalo na sa mga hindi ang employer ay hindi mabait sa mga katulong nila guys. Pero alam nyo, tinitiis yun ng mga magulang para sa inyo. Pero dapat kayong mga anak din na nandyan sa Pilipinas, pag pinag-aral kayong magulang nyo, mag-aral kayong mabuti. Dahil yun lang ang maisusukli nyo sa magulang nyo. Dahil wala, pinakamagandang regalo sa magulang yung napatapos mo yung mga anak mo sa pag-aaral. Yun. At nag-aral kang mabuti. Hindi mo alam yung saya ng magulang mo pag natapos ka sa pag-aaral mo guys. At nakita kang naging maayos yung buhay mo. Yan. Kasi lahat, hindi naman lahat guys. May mga bata kasing pag pinag-aaral, iba yung ginagawa. Kumbaga, hindi nila iniisip yung hirap ng magulang nila guys dito. Habang nagbibigay yung magulang ng pera, iba yung napupuntahan yung pera na ibinibigay ng magulang nila instead sa school guys. Marami kasi akong napansin na ganun. So dapat maging honest tayo sa magulang natin na kung pinag-aaral ka, dapat mag-aral ka dahil para sa'yo din yun. Ayan. Yun lang guys.